Hi, mga madi! For today's video kay dili man picture.
Yes, very yes.
Kay tagkabuhi man ni Jung Madi, mag-vlog-vlogan na pud ta ani. Magluto ko, madi. Kay ting panihapon naman, murag waya may plano ang mga tao diri. Nanglungkab dayon ko sa ref kung unsay pwede na ako lutuon. Matay, lamas ra may ako nakita diri, madi. Pwede ra man siguro adobohon ning pipino, madi. Adobo pa'y gilito.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Tanawa ra gud mga tao diri, madi, way mga plano. Kay kung makadato lagi ang sige higda, dato nami. Jukog naman na luy. Dalhon na ni nato sa kusina kay biradahan na ni nato, madi. Nakakita ko diri silofin, madi, nga naka-frozen pa. Matay, hasang manis Lion, madi. Di ka ta mahilo ani. Asin.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Ug nakadesisyon naman ko kung unsay akong lutuon, madi. Sugdan na ni natog hiwa, madi. Unya ting ulan man pud diri. Magsabaw-sabaw ta diri, madi. Lain sabog magkadol-kadol ta no. Sabligan og sabaw bi.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Giuna na nako panit ang luya sa silingan, madi. Pero pwede ra pud ikaw akong panitan, madi. Kaway batasan.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Sunod dayon natong Bombay na balor 5, madi. Og ang repolyo nga gibarkot og pitsay. Markot imo kabuang. Og gihiwa ra pud ni nako kalima, madi. Sunod dayon nako ang square nga kamatis, madi. Gikuhaan na lang pud nako gliso kay lisod pud no og mo sangit na sa atong hasang. Asin.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Bago man ako hugas sa tanan lamas, madi, gikat na lang pud nako into pieces. While naghiwa kog lamas, madi, gibutangan nagtubig ni ante ang atong lutuan, madi. Og sugdan na natog sindig kay adyo, madi. Lain sa bug sa oven ta magtinula, madi. Buang-buang manday ko. Hapit man ni nako nakalimtan ng dahon-dahon, madi. Nakalimot ko sa ngalan sa Bisaya ana, madi. Basta kay lemongrass sa English, madi. Ako na lang pud nagihikot diha. Pwede ra pud sa imong liog nako ihikot dahon-dahon litsi. Kay di man ko kabalo mo timpla, madi, mo nang gibutngan ni ante og asin og bitsin. Og gisunod na lang pud nako glunod ang mga lamas, madi. Basig naay mo reklamo, madi, na gamay ra na lamas akong gibutang. Kamura kay magluto.
Ah, sorry, sorry, sorry.
While naghulat kog mubukal, madi, sa akong niluto, nagimi-imi na lang pug og guitar diha, madi. Matay og sila mugunit og guitar, madi, gwapo man ng tao. Pero kita ani mura man tag nang limos sa Luneta. Nang limos og atensyon, eme. Bitaw, madi, nagbukal-bukal naman akong dugo diha. Gisundan ni ante og lunod ang repolyo diha. Nya gimikos-mikos balor 1000. Takloban dayon nato, huwatan og 5 minutes. Himuan og sawsawan. Pagbalik og ukab, awa na. Ubas ang bahaw sa Jollibee. Siliban sa tambay with degree. Ah, matik. Murag buang bata oh. Pasikat ka buy. Dapoy isa ka mananap, dili magpapildi. Rar. Tindog na lagay basta kaon basig. Og wala na ta nagdugay-dugay diha, madi, gilahin na nato ang panga diha sa Lion. Kusian pa jud nato og balor dos nga unod. Patungan pa jud nato og gulay nga repolyo. Sabuan og suka og tuyo. Aw, basig mo ingon kag hungiti ko, madi. Jabo ang baho sa Jollibee. Mangaon ta, madi. Tira mo raman si Kuan. <laughs> Teka to kayong taga ka mga gitar bagul ra. Sa likod si dili kung isa. Isa to.